Hi guys! Kamusta? Garden day! Garden day. Gardening day! Lah, nangyari dito. Mamaya ipapakita ko sa inyo tong mga nandito. Or yung may binili kasi ako nung nakaraan pa na halaman. Maliliit lang pero nalagas yung isang dahon. Kasi siguro ina-acclimatize ko pa dito sa area ko. Kaya ganon. And in today's video, parang, ayan. In today's video, guys, is mag-aalis na tayo ng grass carpet. Ayun, ipakita ko sa inyo yung ating grass carpet. Ito yung problem ko dito, guys. Kasi, pag natatapon ang lupa, tapos basa, okay naman siya. Nababacuum naman kasi meron kaming vacuum dito na yung wet and dry. Pwedeng i-vacuum mo ng basa, pwedeng tuyo. Kaya lang ang nangyayari is may natitira pa din. Medyo black na rin kasi dito sa area na to at matagal na rin naman tong grass carpet natin. Tingnan nyo, mga ano, yung mga nadadaanan, yun yung medyo hindi na maganda or dark na yung color. Kaya naisipan ko na ano na to, alisin na natin. Tingnan nyo, oh, si Mirabilis. Walang tigil kakadahon. Yan. Tapos, namatay yung ano natin, Clarinervium, guys. Yung, ewan ko kung ano nangyari dito. Matigas naman siya. So, parang, ewan ko ano nangyari sa kanya. Kung bakit siya namatay. Namatay or papatay pa lang. I don't know. Ang laki na. And magre-rearrange din ako dito after kong matanggal to. And, ayan oh, super ano na niya, crowded dito sa area na to, guys. Pakita ko sa inyo, ha. Ayan oh. Oh, yan. Madami nang nabawas dyan. Dito sa area na yan. Hindi ko pa rin na aayos tong gilid na to. Kaya ito muna uunahin ko. Yung grass carpet, puputulin ko. Aalisin ko siya lahat. Tapos, ibabrush natin yung, ano, yung sahig. Alin ba uunahin ko dito? Meron akong cutter. So, eto mga nakikita nyo sa taas na yan, inalis ko yung halaman yan, pinamigay ko yung iba. Tapos, tingnan nyo, oh. Dahil matagal na yan, ayan, ginagawang wiwian na nila yan. Dahil before, nung bago pa lang itong aking grass carpet, hindi nila winiwiwian. Ngayon, medyo matagal na, 2 taon na yata ito mahigit or 3 years. Puputulin lang natin siya. Puputulin. Ito. Para hindi na tayo mag-aangat ng carpet. Puputulin natin. Actually, etong grass carpet na to, may mga pagbibigyan na ako. Or may mga humihingi na neto, dadalhin sa church. Yo.
Kaya naman palang iangat. Tulungan mo ako, Josh. Sige. Ito muna. Sige. Angat ko. Putulin mo na. Yan. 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 Hihingi tayo ni Chanori. Ito, Josh. Doon sa sinasabi nung iba na pag tinanggal daw natin tong grass carpet is, ito yung nagiging problem ko lang ha, yung nag-iipon siya ng mga lupa, mga pames. Sabi nila, pag tinanggal daw natin yung grass carpet, for example, ayaw na natin to o papalitan natin, madami daw mga alupihan, langgam. Pero guys, wala. Wala. Maganda tong grass carpet na nabili ko before. Siguro pandemic yun eh, no? Urong mo dito, Josh. Ilapit mo dito para hindi ka mahirapan. Ano siya? Maganda to. So, yun nga lang. Sayang, no? Ang mahal din kasi ng grass carpet ngayon. Ayan. Iniisip ko tuloy kung aalisin ko na din ba to. Tingnan nyo. Kasi ang ano nga, nadudumihan na ako. Medyo maitim. Gusto ko kasi yung ano talaga siya, green na green. Pero iniisip ko, kung magpapalit ako sa mga susunod na buwan, ganyan, is mahirapan din akong alisin to. So, dapat ngayon alisin ko na rin. Ayan siya guys, oh. Kaya hiningi ito sa amin eh. And ang problem ko din, isa pa is, ano siya, nababasa siya ng ulan nung time na, ay, ayun pala oh, bukas na ulit yung aking grass, ay yung aking ano, taas. Kasi UV plastic lang yan, nababasa siya ng ulan, which is okay lang naman sa mga grass carpet yung nababasa ng ulan. Ayun nga lang, pag gusto kong tumapak dito ng walang tsinelas, is maano, basa. Basa siya. Hilahin natin, Josh. Hilahin natin papunta dito. Ayan, oh, tingnan nyo. Walang langgam, no? Hilahin mo. Yan. Ako na. I-fold mo na siya. Akin na yung panghiwa. Nasaan na yung panghiwa?
Ayaw. Ayaw niya maangat, Josh. Hiwain na lang natin. And guys, wala siyang amoy. Madumi nga lang. Wala siyang amoy. Etong part na yan, eto yung talagang laging basa. Tingnan nyo, oh. Lagi itong basa. Yan. Kaya, ayokong nag-aapak dito. Dito sa area na to kasi mababa. Hindi pumupunta yung tubig doon sa dulo para malinis ko siya. So, at least ito, yan oh, mababrush na natin for a change. Yan, nagtanggal tayo ng grass carpet. Kesa naman, laging basa. Ito, mabilis lang yan. Hindi ko na muna inalis yung sa dulo. Madali lang yan. Ito muna yung inuuna namin. Ilalabas na natin yan, Josh, ha? Kasi, pag hindi siya kinuha ngayon, may kukuha niyan sa labas for sure. Dahil ito po ay napakamahal ng grass carpet. Alam nyo ba guys, sa Wilcon, ito per meter is nasa 3,000. Ganitong klase ha. Ganito. Per meter. 1 by 2 meters ata yun, 3,000. Na-vlog ko na rin yun before. Eh baka ngayon mas lalong mahal yan. Hindi natin siya mailabas guys. Mabigat. Sobrang bigat. Kasi ano, basa. Basa dito sa, ito oh, dito basa. Ito naman maluwag. Maluwag, magaan. Ito oh. Magaan to kasi hindi naman ganun kabasa. Mahimig lang or moist lang. So, ito yung basa talaga. Laging nababasa dito. Pero wala siyang amoy. Yun yung kagandahan. Kahit na may grass carpet. Basta yung pagpapatungan ng grass carpet is ano siya, semento, walang kaso. Pero pag lupa yan, naku, papamahayan niya ng langgam, ng mga alupihan. Ayan, wala yan guys. Tapos, ito, yung car, ilabas na lang din muna natin dun para safe. Dun. Saglit lang, mga 5 minutes, dun natin ilagay. Kasi madami mga sasakyan dito sa harapan namin. Ano bang meron? Ang daming car. Tsaka dito. Ayan, may buti na lang meron ako dito kasama. <laughs> Pawis ko. Ano? Lagi na lang nakahubad ng damit. Ayan. Hi, anak ko! Malawak na ang iyong... Ano? Anong gagawin mo dito? Nail cutter? Ha? Ha? Bukod tangi kang ikaw ang lumabas. Ha? Bukod tangi ikaw na lumabas. Yung dalawa mong ate kuya hindi lumalabas. Maglinis na tayo. Ay, yung green ko? Ay, yung green? Green! Yung green! Ay, yung sa dulo. Ay, yung green! Yung green. Ay, ba?
Ang pagod pala nito. Uy, hindi ko pa nadiligan ulit yung ating mga halaman. Nahila na namin sa labas yung isa. Pakita ko sa inyo. Dito. Ayan. Madaming car kasi meron palang patay dito. Tingnan nyo hilera, oh. Yan, oh. First time ko nagkita dito ng hile-hilerang sasakyan. Wait lang. Ayun. Yan. Hindi to makakaabala dito kasi may kukuha niyan ngayon. Pag hindi kinuha ng nanay ni Dara, dadalhin sa charge, eh, papamigay natin sa iba yan. Sabihin mo kay kuya mo, wait lang kamo, didiligan ko muna to. Yan, diligan muna natin to habang wala yung car.
Ito ang pag-ibig na tinatawag nilang
Ay, John! Perfect! Dito ko na lang inilagay yung ating Borsigiana Albo kasi nagba-brown siya talaga dun sa area niya. Kahit saan ko ilagay. So, ayan. Dito muna siya. Tapos, saka ko na to aayusin. Siguro bukas. Yan. Medyo, ano pa, kalat-kalat. Tapos, yung nandito ko na plant rack, dito ko inilagay. Dito. Kasi yung bintana naman na dalawa, hindi siya ino-open ni Dara. So, ito na lang yung aayusin ko. And, dito ko siya ilalagay. Try natin. Ayun, ang ganda. Ganda. Kaya lang kasi sanay na siya dun sa ano, liwanag. Let's see kung ano yung mangyayari. Ganda kasi niya, oh. Dito. Para naman magkaroon ng space yung mga nandito ko na halaman. And yung mga propagation ko dito, nagkalat pa din, guys. So, nagtira lang ako ng konting grass carpet, pantakip doon sa mga butas-butas na dinadaanan ng tubig. Ayun, oh. Mga daanan ng tubig doon. Kasi para walang daga na papasok dito. Try mo nga muna dyan, mo muna ilagay. Ako nang bahala maglagay dyan. Kasi hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung ibang plants natin. Well, maluwag naman na. Kaya lang syempre, oops.
Ito na pala yung itsura nung ating floor. Na-miss ko yung itsura ng floor natin. Kanina, 'di ba, may meron siyang mga itim-itim. Ito hindi na siya matanggal eh, yung itim na yan. Pero itong mga nandito, lahat is maitim siya kanina. So, binrush na lang namin. At hindi natin makikita kasi basa. Bukas, siguro, pag natuyo to. Ayan o, ang puti na niya. Yan. And ito, inuumpisahan ko na siyang i-rearrange. Bakit ba tayo nagre-rearrange? Kasi inire-rearrange ko yung plants natin once na lumalaki na siya ng todo. Tingnan nyo, madami kasing mga halaman dito na ano na talaga siya. Sobrang laki na. Ano na to? Ito oh, tingnan nyo oh. Hindi na natin siya makita yung ibang dahon kasi sobrang laki na. Nakatago na yung iba guys. Binaba ko lang tong si Florida and ililipat ko siya ng pwesto. Either dito, etong mga to ang paglilipat-lipat ko. And ipakita ko sa inyo yung update do sa mga plants natin. Tingnan nyo si Domesticum, napakalago na niya. Ayan o. Tapos si Obliqua, ayan, gagawa ko sana to ng update na video. Pero sige na nga, ipakita ko sa inyo. Or ipakita ko na sa inyo. Tingnan nyo yung naidahon ni Obliqua under my care. Teka lang ha. Ayun. Ito na siya. Yan na po lahat yung under my care na idinahon niya. And ito yung maliliit na dahon na nabili ko. So, mas malalaki yung tubo ng dahon niya. Under my care. Madami na yan. Hindi ko na binibilang kasi meron din doon sa likod eh. Yan. Hindi ko pa siya nalagyan ng cable tie kasi may tumutubo-tubo pa ulit ng mga ganito. And ito rin, malalago na sila. Ayan o, tignan nyo. Nangangapit bahay na sila. Ay! Ayan. Lalagyan ko cable tie ngayon. Ito, si Florida, yung ating mga Florida dito. Nasaan pa yung isang Florida? Ito. Ayan, ang ganda ng variegation ng mga Florida na pinropagate natin. Dalawa. Naputol tong isang dahon. Ayan, oh. Ito full moon. Tapos, yung iba dito, ano na nangyari? Ayan na yung iba. Ito, kailangan i-let go ko din to. Melanoni ay. Kasi ang laki. Ay, dito ko rin inilagay yung iba kasi malalago na. Or malalaki na siya. Ito pa yung isa. Eh, ito pala ililipat pala natin to. Ayan o. Ito, propagate ko to ng 2 years mahigit. Or basta ito yung unang-unang anthurium ko na pinropagate. Ang ganda niya, guys. Ang laki na niya. Mother plant na rin siya. Ayan o. Sabi nila nahirapan sila magbuhay ng Anthurium magnificum. Sa akin, ang gawa ko, bright light lang. Hindi naninilaw yung dahon niya na yung sunod-sunod. Naninilaw siya pag matagal na or old leaf, ayan, ganyan oh. Or pag nakadikit sa ibang dahon, tapos diniligan mo, may natirang tubig, ilang araw na, ayan, unti-unti siya nagba-brown. Pero bihira naman. Nakapagdilig na rin tayo. Ayan. And Ayun, yun lang naman ang ating ginawa ngayong araw na ito. Medyo naano ako ha, medyo umano yung aking katawang lupa. Nagising sa sobrang daming <laughs> ginagawa. Ayan, nakakalat ulit dyan yung ibang mga inalis ko dun sa baba. Sabi ko kasi dun sa brother-in-law ko, alisin niya yung mga halaman na nakapatong sa grass carpet. Ilagay niya muna dito and then ako na bahala magbalik. So ngayon, tinatamad na ako. <laughs> Tinatamad na akong magbalik. Nakakapagod. Hindi ko pala naipakita sa inyo yung halaman na nandun, dun sa kabila. Bukas na lang or sa susunod na video, yung binili ko nung nakaraan. And naghahanap pa rin ako ng potting mix. Well, madami akong potting mix, kaya lang, hindi siya yung gusto ko. Nandun oh, sa sako, isang sako yan. Hindi ko itinapon yung mga inalisan ko ng lupa. For example, nagpropagate ako ng mga potos, yung iba namatay, iba hindi. Tapos, inalis ko, itinabi ko kasi wala naman silang infection. Wala silang mga langgam-langgam, gano'n, na ano lang talaga sila. Namatay kasi hindi sila nag-success. Dito yung ibang hoya ko, yan yung isa sa problem ko, papaano ko gagawa ng paraan once na lumago na sila. Pero matagal-tagal pa naman to guys. Matagal-tagal pang pag-iisipan. Hindi ko na inilagay yung ganito dito sa harapan kasi perfect na yung nandito sa harapan. So, ayun guys, dito ko na i-end ang ating vlog. Medyo naglinis lang talaga ako kasi gusto ko before mag-Christmas, maayos na yung garden or ano, iba na ulit yung arrangement na ginawa ko. And yung iba,
Mabilis na ang mundo ni Daphne. Di magtatagal, ang bunso ni kailangan ng magsarili at bumuo ng sariling pamilya.
ano pa ba yung gagawin ko? Madami pa akong gagawin guys. So, ano ba? Ano pa ba?
Pakiramdam mo sa
Hindi ko alam kung naipakita ko sa inyo, meron akong bagong fittonia. Kasi kung mapapansin nyo, punong-puno na yung isang paso natin ng mga fittonia. So, ang ginawa ko, pinagdalawa ko na siya kasi sikip na dito sa isang plant stand. Tapos, bumili ako ng apat. Ayan o. Tapos, sabi ko dun sa kay seller, ano, kulang pa ako ng apat. Kasi, ano, may space pa kasi dito na pwede pa yung apat. Ito, 1, 2, 3, 4. Kaya sabi niya, titingnan daw niya kung ano pa yung wala ako. Ayun, hindi ko pa rin nalagyan ng pames itong mga to. So, yung ating mga succulents, ayan pa oh, nandito pa din guys. Ang ganda niya nasa labas kasi guys, nag-trim ako nung, ito, yung puno na yan, tinrim ko. Hindi ko pa rin na dadamuhan yung labas kasi may binabalak ako dun. So, ayan yung ating mga succulents ngayon. Ayan pa oh, madami na sila. Tapos, pinagbababa ko lang yung iba dito. 'Di ba itong mga Aloes natin nandun. So since malalago na rin kasi yung mga fittonia natin, pinaglalagay ko rin dito. Tapos, yung mga hawo or haworthia ko, pinaglalagay ko muna doon. Ayan o, pinapa-establish ko muna ulit kasi bagong repot last month.
Ano anong grade?
And etong isang to si Blood Moon, ewan ko ano nangyari. Diniligan ko, nalusaw, pero bumalik. Or ano, na overwatered ko lang siya. Kaya siya nalusaw. Pero hindi naman mushy yung dahon niya. I mean yung stem niya, hindi mushy eh. So, matagal na yan, nagkaganyan. Ngayon ko lang napakita sa inyo. And eto pa yung mga kalat-kalat ko dyan. Eto pa. Eto pa. Ang dami kong mga malalaking whale fin dito. Nandun pa sa likod. Sabi ko ako na maglalagay dito sa kabila. Yan oh. Yan. Kaya lang guys, tinatamad ang lola nyo ngayon. <laughs> Tinamad na. Ayan oh, may agiw. Ayan. Ito na lang pala ang hindi ko nalinis. Itong ating tawag dito, garahe. Kasi may sasakyan. So, ayun lang po at sana na-enjoy or nagustuhan nyo ang video to kasi nag-enjoy ako pag nakakalinis ako ng garden. And see you on our next video. Bye!